Eto na ang...
Dahil nga co-host na ngayon si Super Tekla sa Wowowin, ipa-e-experience daw niya sa akin ang maging contestant dito. Kasama ang ilan nating mga kapuso na kasalukuyang naririto sa Hospicio de San Jose na isang welfare institution.
Siyempre, mawawala ba ang pinakasikat na, sa, na laro sa Wowowin? Ito ang, nako, napakasikat nito.
Ano to?
Hep, hep, hooray! Ganon. Kaya naman, nako, nag-invite pa ako ng bonggang-bongga at paandar na bakla ng universe.
Ayan.
Nuki! Ah!
Oy, ga- ganun talaga lumakad, pa-side.
Oo.
Ano hawak niya?
Baklang bakla.
Oh.
Oo. Doon ako check na lang.
Anong hawak mo? Anong gagawin namin dyan?
At ang twist dito ay dapat kung sino matalo ay kakain ng okra, kalamansi, at ang bonggang kamyas, at ang bonggang sili.
Dito. Aha. Oh my God!
Ah.
And our game starts now.
Sabi mo, Nuki.
Hooray!
Hep, hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep!
Ay, hooray pala. So, tanggal na ako.
Mali.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Nakain ka muna ng kamyas.
Pero kakain ka.
Hooray! Kakainis naman, oh.
Ah, pero bawal po anong masit.
Nalilito.
Kailangan smile.
Okay dito.
Okay?
Alert!
Mas pinahigpit pa ang kompetisyon.
Hep hep! Hooray! Hooray! Hooray!
Out si Ma'am Rhea.
Okay. Hindi tayo, Ma'am Rhea. Ay, sili!
Ay, ayoko sili. Tagal na ako hindi kumakain ng kamyas.
Papa, bawal po mag-smile.
Doon na, doon. Kaya me, ma'am. Kaya me. Yan.
Yes!
Nang araw na yon, may mga espesyal na taong pasasayahin ang komedyanteng si Super Tekla.
Please welcome from Wowowin, Super Tekla! Hello! Nakakatuwa. So, wala po ngayon si Kuya Willie. So, ako muna, ha? So, ngayong hapon po, ay nako, hindi lang po ako ang magiging bisita ninyo at magbibigay ng uh, aliw. At palakpakan naman natin Miss Rhea Santos!
Yeah! Na-pressure naman ako, magbibigay aliw. Ano bang...
<laughs> Okay lang yan kasi mga ganito, madali lang patawanin yan. Oo.
Oo, kamusta ho?
Naging adbokasiya na raw ni Super Tekla ang pasayahin ang mga nakatatanda rito sa Hospicio de San Jose.
Wag po.
Ano po yon?
Katunayan, ito na raw ang ikatlong beses na pagbisita niya sa kanila.
As may asawa po.
Single.
Single. Ah, may nililigawan po ba kayo sa mga dalaga natin dito?
Wala, ikaw.
Ha? <laughs> Huwag ako tayo, pag niligawan mo ako, mak- makikilala mo mga ninuno mo. <laughs> Jesus.
Ito bang pagdalaw-dalaw mo sa mga organisasyon? Well, katulad nitong hospisyo, ito yung pag, ah, pagbahagi rin ng tagumpay na tinatamasa mo ngayon, no?
Yes. Yes, you have to share. Kailangan mo i-share kasi good karma yun, Miss Rhea.
Pero bakit mga matatanda?
Sabi nga ni Kuya Wil, ang mga matatanda daw, malapit kay God. Kasi yun na yung ano eh, kumbaga, sobrang pag nagdasal kasi yan, taimtim, mahahawaan ka nun. Is it true? One, two.
Para kay Super Tekla, hindi raw niya magagawang magbahagi ng saya sa iba kung hindi siya tinulungan ng Maykapal na makabangon mula sa kanyang mga pinagdaanan noon.
Reward to sa akin ni God na i-value mo yung life. Yun yung pinarealize sa akin ni God na ingatan mo yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi lang buhay ko, nilagay niya pa ng kulay, bongga. Lahat ng rekados, wala na akong nahanap. Sa akin na lang, how to handle. Paano siya, this time siguro naman, papakatangan ka pa ba? Diba?